Vlad Hello guys. Hi guys. Dito po kami sa Amerika. Malapit sa Japan. Sa Carbon Cebu. I told guys, I told to guys. Foreigner me, foreigner. Hello guys. Dito kami ngayon sa Sendai Cebu. Laruha ba na ba? Ano sa pa? bagong buhay. lakad lang tayo guys, kay ay kwarta. Ha? Ha? One, two, three. Action! Dali guys! Dali guys! Upan mo guys. Dara kaan guys o. Amo ang... Guys, salamat guys. Ano yung amin sa Sinday guys. Japan mong kunin siya guys. First time pa po namin ang kaan Nagkuman din ang pusti na guys o. Nindot ba kaya din na hindi pinta guys o. Napoy ang adlaw nila din guys. Sabi na kung wala ang adlaw guys. Lingaw pa din di Japan guys Hi! Oh, hi, hi kamas kamas? Kamas. Guys, guys so, gusto, uh, track, guys, ran, guys. Buy one one, oh, one sa unahan, guys palitme, uh, ko, guys Pag uh, 500 uh, Ang short uh, long pant 1000 so, uh, guys, duna rin, guys.